Hello guys! Magluluto ako ngayon ng sardinas na may sayote. Unang-una, isute mo yung onion, yung garlic, then onions. I-brown mo lang ng kaunti guys. And then lagyan mo ng kamatis. And iluto mo lang ng kaunti. And then ilagay mo na yung sardinas. Regular sardinas lang ang nilagay ko guys, hindi yung spicy. So, tatlong cans ang ginamit kong sardinas. Masarap ito. First time kong magluto ng ganitong recipe. Masarap pala siya. Ayan. Iluto mo lang ng kaunti, mga five minutes. Then, ilagay mo na yung nahiwa-hiwang sayote. Ayan. Pag day off ko kasi guys, nililinis ko na yung mga gulay ko. Tapos nilalagay ko sa Ziploc, sa refrigerator, para pag nagluto ako, hindi na ako maghiwa-hiwa pa. Which is uh, ma matrabaho. Ayan, nalagyan ko lang siya ng kaunting tubig. And then garlic salt lang ang aking seasoning. Kasi yung sardinas may lasa na siya. So kaunting garlic salt lang ang ilagay mo. Ayan guys, luto na ang aking sardinas with sayote.